Nabulag sa loob ng tatlong taon dahil hindi agad naagapan. At muntik na rin akong mapabilang sa kanila. Ako po ay animnapung taong gulang. Noon, madalas akong makaranas ng pananakit sa mata, pagkapagod at pagluha. Unti-unting lumabo ang paningin ko habang ako'y tumatanda. Sinubukan ko na ang iba't ibang klase ng eye drops pero wala namang nagbago. Lalo pang lumala ang mga sintomas. Sa kabutihang palad, may kaibigan ako na isa nang batikang ophthalmologist na may higit tatlumpung taon ng karanasan sa Philippine General Hospital. Habang tinitingnan niya ang mga mata ko, sinabi niya sa akin ang isang bagay na hindi ko malilimutan. Hindi nawawala agad ang paningin. Unti-unti itong kumukupas. Kung hindi ka kikilos ngayon, baka wala ka ng tsansa sa mga susunod na taon. Ibinahagi niya sa akin ang isang simpleng solusyon pero napaka-epektibo, lutein gummies. Uminom lang ako ng dalawang gummy araw-araw pagkatapos kumain. At sa loob lang ng limang hanggang pitong araw, napansin ko na agad ang pagbabago. Wala nang pananakit, wala nang pagluha, at mas presko ang pakiramdam sa mga mata ko. Pero ang pinakamasaya sa lahat, nakakabasa na ako ng libro sa gabi kahit walang salamin. Alam mo ba na ang lutein ay isang mahalagang nutrisyon para sa retina? Nakakatulong ito para maiwasan ang cataract, macular degeneration, at mga kondisyon sa mata na karaniwang sanhi ng pagkabulag sa mga matatanda. Pero hindi ito natural na ginagawa ng ating katawan, kaya kailangan natin itong isupplement mula sa pagkain o produkto. Ngayon, ginagamit na ang lutein gummies sa maraming malalaking ospital sa buong Pilipinas bilang suporta sa mga pasyenteng may sakit sa mata. Ligtas ito, walang side effects, at mas abot kaya kaysa sa mamahaling gamot o operasyon. Alam kong marami pa ang tulad ko dati. Huwag mo nang hintaying tuluyang mawala ang liwanag bago ka kumilos. May special discount ngayon hanggang pitungpung porsyento off para sa mga gustong mag-order. Simulan mo na ang hakbang para sa malinaw, malusog na paningin simula ngayon.